Hi mga kairaya, for today's video nga po pala ako ay magpapalit ng kurtina. Kinuha ko na nga lamang po pala dito yung kulay pink na kurtina dahil nga po nung nakaraan ay kulay green na nakakabit. So kailangan na po talaga natin itong palitan sapagkat ito'y madumi na. At kung mapapansin nyo nga po ay talaga naman nagsisiksika na itong mga kurtina sa cabinet. Hindi na nga rin po namin maasikaso at talaga namang sobrang busy na mga person. Kaya naman dahil sa sinipag ngayon ng eabab na ito ay gagawin ko mga bagay na ito. Haroy! Pinunasan ko na nga rin po pala dito yung pagkakabitan ng kortina. Kaya naman for today's video ako inyong samahan sa aking gagawin. At pagkatapos ko nga maikabit itong mga kortina ay agad na rin po akong bumalik sa aking ginagawang assignment sapagkat sa Lunes na nga po pala ang pasahan nito. Kaya naman po thank you for watching at hanggang dito lamang po ang aking video. Bye-bye!